Nagtanong-tanong kami sa mga tao, sino ba para sa kanila ang top 10 na pinakamagagandang artista sa panahon ngayon na nakabase sa fairness at facial features. Tara, tignan natin ang top 10 na pinakamagandang artista sa panahon ngayon. Top 10, Bianca Umali. Si Bianca ay nagsimula bilang commercial model at the age of 3 at naging child star naman kalaunan. Sa ngayon ay nasa pangangalaga siya ng Sparkle ng GMA7 at isa sa mga tinuturing na precious gem ng istasyon. Top 9, Andrea Brillantes. Si Andrea Brillantes ay nagsimula bilang isang child star. Ngunit mas lalong nag-boom ang kanyang karera nung siya ay nagdalaga. Isa sa mga tumatak niyang serye ay ang Kadenang Ginto kung saan nakasama niya si Francine Diaz. Top 8, Gabby Garcia. Kilala bilang Sang'gre Alena ng Encantadia, si Gabby Garcia ay isang kilalang artista at vlogger sa Pilipinas. Isa din siya sa latest addition ng mga bagong roster ng host ng Pinoy Big Brother. Top 7, Shuvee Etrata. Sumikat sa kakatapos pa lamang na Pinoy Big Brother collab, marami ang oportunidad na nagbukas para sa kapuso young artist na si Shuvee Etrata. Ilan sa mga latest na projects niya ay ang mga commercials katulad ng Mang Inasal at TV guestings katulad ng Unang Hirit at It's Showtime. Top 6, Francine Diaz. Unang sumikat sa afternoon drama series na Kadenang Ginto, si Francine Diaz ay nagkaroon ng oportunidad ang mga manonood sa Gen Z market. Gamit ang kanyang inosenteng mukha, marami ang nahumaling sa kanyang malaanghel na ganda. Top 5, Jillian Ward. Katulad ng karamihan na nasa listahan nito, si Jillian Ward ay nagsimula bilang isang child star. Sa ngayon, gumagawa na siya ng pangalan bilang isa sa mga prinsesa ng GMA7. Top 4, Anne Curtis. Isa sa mga pinakatinitingalang artista ngayon ay ang Showtime host na si Anne Curtis. Nagsimula ang kanyang karera bilang child star. Sa ngayon, iba-ibang proyekto na ang kanyang nagawa. Top 3, Liza Soberano. Nagsimula bilang isang commercial model, si Liza Soberano ay mas sumikat noong ginawa niya ang serye na Forevermore, kung saan nakasama niya dito si Enrique Gil. Top 2, Marian Rivera. Nagsimula sa kanyang mga supporting character sa GMA7, si Marian Rivera ay nabigyan ng big break noong nakapasa siya sa auditions ng adaptation ng hit Mexican novela na Marimar na ipinalabas sa GMA7 noong mid-2000. Pagkatapos nun, unti-unti nang umusbong ang kanyang karera. Mas lalo pa siyang sumikat noong ginampanan niya ang iconic role na Darna.
Top 1. Kristine Hermosa. Unang nadiskubre si Kristine Hermosa noong sinamahan niya ang kanyang ate para sa isang VTR. At yun na nga ang naging simula ng pagpasok niya sa industriya ng show business. Nagkaroon siya ng big break nung ginampanan niya ang role niya sa Pangako Sa'yo, na kung saan nagbigay ito ng napakataas na survey para sa ABS-CBN. At mula noon, naging isang iconic actress na si Kristine Hermosa. Sa ngayon, ay masayang ginagampanan ni Kristine Hermosa ang kanyang bigger role bilang nanay ng mga anak nila ni Oyo Boy Sotto.